Sabi nila, sa undas lang daw bumabalik ang mga kaluluwa para dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay. Pero sa bayan ng Zambales, may isang sementeryo na hindi lang mga patay ang dumadalaw, kundi mga kaluluwang hindi matahimik, mga espiritong galit, at mga nilalang na hindi mo gugustuhing makasalubong sa dilim. Ang kwentong ito ay totoong nangyari at isinulat mismo ng isang babae na hanggang ngayon, hindi pa rin makalimutan ang mga sigaw ng gabi ng undas. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ngayon, ihanda mo na ang sarili mo. Patayin mo na ang ilaw. At sabay-sabay nating pakinggan ang kwentong ito mula sa Zambales. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Perla. Isa po akong OFW at tuwing undas, umuuwi talaga ako sa probinsya namin sa Zambales para dalawin ang puntod ng mga magulang ko. Pero ang undas noong taong 2019, iyon po ang huling beses kong tumapak sa sementeryo ng San Isidro. Araw pa lang ng Oktubre 31 nang bumiyahe ako. Gabi na ako nakarating, mga alas 8 siguro, at ramdam ko agad ang lamig ng hangin na parang may kasamang bulong. Tahimik ang daan at tanging mga kandilang nakasindi sa gilid ng kalsada ang nagbibigay ng liwanag. Ang mga bahay sa paligid, puro sarado, tila ba ayaw lumabas ng mga tao. Sabi ng pinsan kong si Rina.
Huwag ka nang dumiretso sa sementeryo ngayon. Bukas na lang ng umaga. Iba ang hangin pag undas dito sa atin.
Pero matigas ang ulo ko. Miss na miss ko na ang mga magulang ko. Kaya kahit mag-isa, naglakad ako papuntang sementeryo. Ilang metro pa lang mula sa arko ng San Isidro Cemetery, parang biglang bumigat ang paligid. Ang mga alitaptap na kaninay naglalaro sa dilim, biglang nawala. Wala na ring ibang tao. Tahimik. Sobrang tahimik. Tanging mga yabag ko lang ang naririnig. Pagpasok ko sa loob, naamoy ko agad ang kombinasyon ng kandila, bulaklak, at isang matamis na amoy na parang nabubulok na prutas. Napahinto ako. Akala ko may nag-aalay ng pagkain. Pero nang tumingin ako sa kaliwa, may isang matandang babae. Nakaupo sa harap ng puntod, nakasuot ng itim. Wala siyang kandila, pero maliwanag ang mukha niya. Parang tinatamaan ng ilaw na hindi ko naman nakikita kung saan nanggagaling. Ngumiti siya sa akin, mabagal at halatang pilit.
Nagbalik ka na rin.
Opo, bibisita lang po sa mga magulang ko.
Hindi lang sila ang nandito. Marami rin ang nagbalikan.
Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Pero bago ko pa siya matanong, biglang bumukas ang ilaw sa dulo ng sementeryo. Akala ko may ibang tao, pero ang nakita ko ay mga anino, mga hugis ng tao naglalakad. Pero walang tunog ang mga yabag nila. Dahan-dahan silang papalapit. Muling nagsalita ang matanda habang nakatingin sa akin.
Kapag naramdaman mo ng malamig ang hangin sa likod mo, huwag kang lilingon.
At doon, naramdaman ko nga ang sobrang lamig. Parang may huminga sa batok ko. At mula sa di kalayuan, may boses na marahang bumulong.
Perla, bakit bumalik ka pa?
Hindi ko alam kung saan nanggaling ang boses na yon, pero sigurado akong narinig ko ang pangalan ko. Mahina lang, pero malinaw. Muling umihip ang hangin, at sa bawat dampi nito, parang may malamig na daliring dumudulas sa batok ko. Hindi ko na rin nakita ang matandang babae. Parang bigla na lang siyang naglaho sa gitna ng mga nitso. Nagsimula akong maglakad palayo. Pero sa bawat hakbang ko, ramdam kong may sumusunod. Hindi ko na nilingon. Dahil bumabalik-balik sa isip ko ang sinabi ng matanda, ngunit hindi ko na rin kinaya. Narinig ko kasi ang mga yapak, para bang dumadaan sa lupa na puno ng putik. Kaya dahan-dahan akong tumingin sa gilid. Doon ko sila nakita. Tatlong anino, lahat nakayuko. Parang naglalakad pero hindi humahakbang. Wala silang mukha, wala silang mata. Pero sa bawat paglapit nila, naririnig ko ang paghinga nila. Mabigat, parang pagod na pagod. Napatakbo ako. Hawak ko ang maliit na kandila na dala ko. Pero sa sobrang kaba ko, nahulog yon sa lupa at namatay ang apoy. Lalong dumilim ang paligid. Ang mga anino, nakasunod pa rin. Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Sa sementeryo ang bawat daan ay parang paulit-ulit. Parang niloloko ako ng paligid. Paglingon ko, hindi na sila tatlo. Lima na. Nakapila, lahat nakatingin sa akin kahit wala silang mata. Sa gitna nila, may isa na mas malaki. At sa bawat galaw niya, parang gumagalaw din ang hangin. Naglalaho ang mga kandilang nakasindi sa paligid, isa-isa, hanggang sa kami na lang ang naiwan sa kadiliman. Maya-maya, may sumigaw mula sa dulo ng sementeryo.
Perla, dito ka!
Boses iyon ni Rina, ang pinsan ko. Tumakbo ako papunta sa kanya, halos madapa sa mga bato. Pero nang makalapit ako, hindi ko siya agad nakita. Sa halip, isang nitso lang ang nasa harap ko. At nakasulat doon ang pangalan ni Rina. Napaatras ako. Hindi ako makapaniwala. Buhay pa si Rina.
Nakikita ko pa siya sa bahay kanina. Kaya paano? Biglang umalingawngaw ulit ang boses na narinig ko kanina. Malapit. Malamig.
Hindi ka na dapat bumalik dito, Perla.
At mula sa lupa, sa ilalim ng nitso, may kamay na marahang lumabas. Maputla. Mahaba ang mga kuko at dahan-dahan nitong hinawakan ang laylayan ng damit ko. Hindi ako nakasigaw. Ang tanging narinig ko lang ay ang tunog ng mga kuko niya dumadaplis sa balat ko habang dahan-dahan akong hinihila pababa. Habang hinihila ako ng kamay mula sa ilalim ng nitso, natagpuan ko ang sarili ko sa lupa, halos hindi makahinga sa takot. Pero bago pa man ako tuluyang mahulog, may isang ilaw na sumilay sa dulo ng sementeryo. Maliwanag ito. Parang nagmumula sa isang maliit na simbahan na hindi ko pa napapansin noon. Parang may puwersa na nagtutulak sa akin na lumapit. Tumayo ako, nanginginig at basang-basa sa pawis, ngunit bawat hakbang ko palapit sa simbahan, ramdam ko ang mga anino sa paligid, sumusunod at umiikot sa bawat nitso. Ang bawat halakhak at paghinga nila, naririnig ko sa hangin, nagiging mas malakas at mas malabo. Pagdating ko sa pinto ng simbahan, ito ay bahagyang nakabukas. Pumasok ako at doon ko nakita ang kakaibang tanawin. Ang loob ay puno ng kandila, pero hindi ito ordinaryong kandila. Ang apoy nila ay kulay asul at parang gumagalaw sa hangin, sumasabay sa bawat bulong at sigaw na naririnig ko mula sa labas. Sa altar, may mga larawan ng mga namatay na nakaharap sa akin. Hindi mga larawan ng mga kilalang santo o pamilya, kundi mga mukha ng mga tao na kilala ko sa bayan. Isa-isa nilang tinitingnan ang bawat galaw ko. Sa gitna ng altar, may isang matanda, nakasuot ng itim, parehong babae na nakita ko sa simula. Nakatingin sa akin na parang sinusukat ang aking kaluluwa.
Hindi ka nag-iisa rito. Ang mga hindi matahimik, bumabalik tuwing undas. At ngayon, bahagi ka na ng kanilang mundo.
Naramdaman ko ang init ng kamay niya sa aking balikat. Ngunit bago ko siya maabot, isang malakas na hangin ang dumaan. Pumatak sa bawat kandila at nagdulot ng dilim. At sa dilim, narinig ko ang mga boses, marahan at sabay-sabay.
Perla, manatili ka sa amin.
Hindi ko alam kung paano, biglang bumuka ang pinto ng simbahan at nakakita ako ng liwanag sa labas. Ang liwanag na iyon ay parang nag-anyaya sa akin, nagbigay ng pag-asa.
Tumakbo ako. Pakiramdam ko ay hinahatak ko ng buong lakas ang sarili ko palayo sa loob ng sementeryo. Ngunit bago ako tuluyang nakalabas, may isang kamay na humawak sa aking pulso. Malamig at malakas. At sa boses na parang sumisigaw mula sa ilalim ng lupa.
Huwag kang uuwi. Hindi ka pa handa.
Pagkatapos humakbang palabas ng simbahan, ramdam ko ang bigat sa bawat galaw ko. Parang may invisible na puwersa na humihila sa akin, pabalik sa loob ng sementeryo. Ang hangin ay malamig, mas malamig pa kaysa kanina, at may kasamang amoy ng lupa at bulok na bulaklak. Habang tumatakbo ako, naririnig ko ang mga yabag ng anino sa paligid ko. Hindi lang sa harap o sa likod, kundi sa bawat sulok. Para bang iniikot nila ang buong sementeryo para hindi ako makalabas. Sa bawat liko, may mga mata na nakatingin sa akin mula sa dilim. Ang mga mata, mapula at walang buhay, naglalagablab sa bawat tingin. Dumating ako sa gitna ng sementeryo at doon ko nakita ang isang malaking puno. Sa ilalim nito, nakatayo ang mga anino, mas marami na kaysa sa una. Parang pader ang ginawa nila sa paligid ko. Hindi ko alam kung saan ako lalabas. Ang takot ko ay tumataas at ang puso ko ay parang sasabog. Biglang may narinig akong tawa, malakas at malupit, parang nagmumula sa lahat ng direksyon. Tila bawat nitso at bawat punong nakapaligid ay nagkaroon ng sariling tinig, naglalaban-laban sa isip ko. Hindi ko na naramdaman ang aking sarili. Parang natigil ang oras. Sa gitna ng takot, may isang boses na marahang bumulong sa akin.
Perla, kung gusto mong makaligtas, kailangan mong harapin ang nakalimutan mo.
Hindi ko maintindihan. Ano ang nakalimutan ko? Sa dilim, may isang liwanag na biglang sumilay mula sa lupa. Ang liwanag ay nagmula sa puntod ng magulang ko. Nang lumapit ako, ramdam ko ang init ng kanilang presensya. At sa mga sigaw at yabag sa paligid, parang may nagbago. Unti-unti, ang mga anino ay naglaho, isang-isa, hanggang sa ang sementeryo ay naging tahimik, malamig pa rin. Ngunit tahimik. Ngunit bago ako tuluyang makalabas, may isang malakas na hangin ang humaplos sa akin. At narinig ko ang boses ng matanda.
Hindi pa tapos, Perla.
Habang nakatayo ako sa puntod ng magulang ko, ramdam ko ang malamig na hangin na dahan-dahang humupa. Ang tahimik na sementeryo ay tila bumalik sa normal. Pero ang alaala ng mga anino ng matandang babae at ng malalakas na boses ay nanatili sa isip ko. Parang mga sugat na hindi agad maghilom. Dahan-dahan, pinilit kong humakbang palabas.
Sa bawat hakbang ko, naramdaman ko ang liwanag mula sa labas ng sementeryo. Ang liwanag ay parang nag-anyaya sa akin. At para bang may boses na nagbago, mas malambing at mapayapa.
Perla, tama na ang iyong takot. Oras na para umalis at magpahinga ang iyong puso.
Hindi ko alam kung paano, pero naramdaman kong unti-unti akong nawawalan ng bigat. Ang mga anino, ang mga kamay mula sa lupa, ang mga malalakas na halakhak, lahat ay naglaho. Ang hangin na dati ay puno ng lamig at takot, ay naging banayad at mainit. Nang marating ko ang labas, nakita ko si Rina sa gilid ng kalsada, buhay at nag-aantay. Umiyak kami pareho sa gitna ng gabi. Hindi kami naglakad pabalik agad sa bahay. Tumayo kami sa harap ng sementeryo at tiningnan ito. Tahimik, normal. Parang walang nangyari. Ngunit alam naming pareho, may mga bagay na hindi dapat balikan. Simula noon, hindi na ako bumalik sa sementeryo tuwing undas. Ngunit tuwing gabi, lalo na sa mga gabi ng undas, naririnig ko pa rin sa isip ko ang malamig na boses ng matanda at ang mahinang bulong ng mga anino.
Perla, huwag kalimutan. Kami ay laging narito.
At kahit gaano katakot ang mga karanasan, may paraan para makaligtas at makabalik sa mundong may buhay. At iyon ang kwento ng Undas sa Zambales. Isang gabi na puno ng dilim, kaluluwa, at mga lihim na hindi natin nakikita sa araw. Isang paalala na sa likod ng bawat sementeryo, may mga mata na nagmamasid, may mga anino na naglalakad, at may mga boses na patuloy na bumabalik tuwing gabi. Ngunit sa kabila ng lahat ng takot, tandaan natin, may liwanag sa dulo ng dilim. May pagkakataon pa rin para makaligtas, basta huwag tayong maligaw sa daan ng nakaraan. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Hanggang sa muli, ihanda mo ang sarili mo sa susunod na gabi ng katatakutan. At laging tandaan minsan, ang dilim ay mas malapit kaysa sa akala mo.